Good morning, tropa! Ngayong araw, tropa, eh magkakantahan ulit tayo! Sobrang init! Kakantahin natin ay kanta ng Siakol! Lakas Tama! Let's go! Good morning, tropa! Today is June one, twenty twenty-four. So ngayong araw, tropa, eh papasok tayo two to ten. Pero syempre, may gagawin tayong kakaiba. Ngayong araw, tropa, eh magkakantahan ulit tayo! Woo! Videoke habang nagmumotor! Woo! Sobrang init! So ngayong araw, tropa, kakantahin natin ay kanta ng Siakol. Syempre, idol ko yun eh. So, gusto nyo malaman kung ano? Kanta-kantahin ko na! Lakas Tama! Let's go! One, two, three, four! Bulag ang pag-ibig, kasabihan na sa atin. Ngunit para sa'yo ang pag-ibig ko ay duling. Pagkat dalawang beses ako sa'yo may pagtingin, kahit hindi nang iyong dating sa puso't damdamin. Sa tunay kong pagmamahal, natotorpe sa'yo. Mukhang pinasukan ng daga ang puso kong bato. Dahil alam ko rin walang ibubunga ito. Natatakot akong mawala ang isang katulad mo. Lakas tama, ako'y nawawala. Nawawala ang isip ko pag nakikita. Sinta, lakas tama, ako'y nawawala. Nawawala ang isip ko pag nakikita. Sinta! Mga kamay ko ay nanginginig na sa'yo. Napapayakap ka sa tuwing kinikilaw ako. At ang iyong labi na sa akin ay tumutukso. Kailan ka nang matapos na ang gulo? Sa pagputi pa na huwag mo ko sasagutin. Kung ang kulay ko nga ay kahirap maputin, ipapatawad mo na lang, huwag agad kang mahalin. Gato ko kung umibig, medyo napapaling. Lakas tama, ako'y nawawala. <laughs> Nawawala ang isip ko pag nakikita. Sinta, lakas tama, ako'y nawawala. Nawawala ang isip ko pag nakikita ka. Sinta! Alright! So there you have it, tropa. Parang tanga lang eh, no? <laughs> Buti pa si Tonton! Pause na! Peace! Bye-bye!